So what's up mga lods? For today's video ay magluluto tayo ng siomai, no? At dahil mga maulan sa labas mga lods, kaya nandito tayo sa loob ng aming kubo, no? Nilipat lang namin kalan. At ito na ang ating first batch mga lods. Siomai lang sa kalan. Ayan mga lods. So narinig nyo ba yung ano mga lods, ulan? So yung kalan namin ay nilipat kami sa kubo. Dahil yung lutuan namin mga lods, yung abuhan sa Bisaya mga lods ay basa, no? Dahil sa ulan. May bubong siya pero malakas kasi yung hangin mga lods, saka, ano, kaya nababasa siya. So nandito kami sa loob, no? So ayan, yung misis ko ay naggawa ng mga rekado para sa spaghetti. Tapos luto na yung siomai mga lods lahat. At ayan ang mga lods, nagluto na yung misis ko ng spaghetti, no? So ayan, inano niya, pinalambot na yung spaghetti. So ayan mga lods, dahil New Year ngayon, kaya ayan, nag-counting luto, no? So habang nagluto mga lods, kakain din, magmerienda din tayo ng tinapay. Ayan. So mga lods, ito ipapakita ko sa inyo yung aming abuhan sa Bisaya mga lods. Ay yung mga anak ko sa cellphone, relax lang sa loob. Ano? So ayan mga lods, ayan baha na mga lods. Ayan, ganyan yung ano namin sa likod. Ayan yung ano namin, lutuan mga lods. Ayan. So basa mga lods, kaya kinuha namin yung kalan, nilipat doon sa loob para makapagluto tayo paghanda sa New Year mga lods. So ayan mga lods, oh, baha na rito. Grabe, magdamag yung ulan mga lods, walang tigil. So ayan, so medyo wala na yung hangin, no? So yeah, pero ano, mayroon pa ring ulan. Ayan, baha na rito mga lods. Ito yung problema ko pag ano, pag tag-ulan. Kasi nababaha rito. Mababa kasi dyan banda, no? So ayan mga lods. So kaya balik tayo mga lods para tutulong tayo magluto sa aming misis. Ayan. So balik tayo rito mga lods. Ayan mga lods, continue tayo sa pagluluto mga lods. So yan mga lods, yung kubo namin, no? Ayan. Nimikos-mikos na ni misis yung niluluto niya. Mikos-mikos mo na yan. Mikos-mikos mo pa. Ayan mga lods, ang sobrang kalat at may tinapay pa mga lods. Wala kain ng kakape. Mga maaga, no? Ayan.
So yung kahoy rin namin mga lods, medyo basa-basa ng konti kasi no, nabasa sa ulan. So ayan mga lods, nagawa na kami ng sauce na spaghetti. Ayan, nilagyan na ng tomato sauce para maluto na. Ayan, dahil Pasko ngayon, New Year pala. Ayan, Merry Christmas mga lods, and Happy New Year sa ating lahat dyan. Ayan, mikos-mikos na yung sauce ng spaghetti. Ang misis ko. Ayan, napakaganda. So yun lang mga lods, thank you for watching.